Kahulugan ng dolphin sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa mga dolphin ay sumisimbolo sa pagkakaisa at kaguluhan. Ang mga dolphin ay napakatalino na mga mamal at gustong makipaglaro sa mga tao. Ang paglangoy kasama ang mga dolphin ay isa sa mga aktibidad na gusto ng karamihan. Ang katalinuhan ay ang pangunahing simbolo ng mga dolphin. Ito ay isang panaginip na nagpapakita na ang isang tao ay matalino at nakikipag-usap sa mga tao. Ipinapakita rin nito na alam mo kung ano ang gusto mo. Alam mo kung saan pupunta at handa kang harapin ang mga hadlang na maaaring dumating. Sa pangkalahatan, ang panaginip na ito ay nagpapakita na mayroon kang magandang relasyon at maraming bagay dahil sa optimismo o dahil may nagpapasaya sa iyong mga araw. Ipinapakita rin ng mga dolphin na namumuhay ka ng masayang buhay sa maraming paraan at walang dahilan upang mag-alala. Ang kahulugan ng panaginip ng mga dolphin ay nag-iiba depende sa mga kaganapan sa iyong pagtulog. Ang ginagawa ng mga dolphin at kung paano ka nakikipag-ugnayan ay makakagawa ng pagkakaiba sa interpretasyon. Upang mas maunawaan kung anong ibig sabihin ng panaginip ng mga dolphin sa bawat sitwasyon, nasa artikulong ito ang ilang magkakaibang mga panaginip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng dolphin. Kapag nanaginip ka makakita ng mga dolphin, ito ay tanda ng iyong pakiramdam na nasa mabuting kalagayan. Ang nakakita ng mga dolphin sa isang panaginip ay ang pag-asa ng maraming tao. At kung nakita mo ito, nangangahulugan ito na nasisiyahan ka sa iyong kasalukuyang buhay. Meron kang lahat upang maging napakahusay sa mahabang panahon. Ang panaginip ay nagpapakita rin ng kagalakan sa iyong relasyon sa ibang tao. Kung meron kang puot, pagkatapos ito ay magtatapos ng mapayapa. Ang iba't ibang kahulugan ay nauugnay sa mga tao sa paligid mo. Kung ikaw ay nasa isang relasyon, ito ay isang senyales na ngayon na ang tamang oras para gumawa ng bagong hakbang. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang dolphin sa dagat. Kapag nakakita ka ng mga dolphin sa dagat, ito ay isang magandang senyales. Ang panaginip na ito ay nagpapakita ng iyong relasyon sa mga kasamahan ay malapit ng bumuti. Ito rin ay isang palatandaan na ito ay isang mahusay na oras upang palawa- palawakin ang kanilang network at makilala ang mga bagong tao. Isaalang-alang ang paglalakbay sa ibang lokasyon o kahit na makipagkita sa mga tao online. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sumakay ng dolphin. Kapag sumakay ka ng dolphin, isa itong magandang atraksyon na may mas romantikong content. Ang panaginip na ito ay nagpapakita ng malalim na pagnanais na malampasan ang mga problema at sakit sa nakaraan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang dolphin na tumatalon.
Kapag ang mga dolphin ay tumalon sa tubig sa isang panaginip, ito ay isang tanda ng mahabang buhay at kalusugan. Nangangahulugan iyon na meron kang lahat upang mabuhay ng maayos kung pinangangalagaan mo ang iyong kalusugan. Ang panaginip ay isang senyales na inilagay mo ang iyong sarili sa lugar ng iba. Ipinapakita nito na nagmamalasakit ka sa iyong mga mahal sa buhay. Gayunpaman, mag-ingat, huwag mawala sa buhay ng ibang tao at kalimutan ang iyong karanasan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumangoy kasama ang mga dolphin. Kapag napanaginipan mong lumangoy kasama ang mga dolphin, ito ay tanda ng isang maliwanag at may pag-asa sa hinaharap. Ang panaginip ay nagpapakita na hindi ka natatakot sa kung ano ang bago at ikaw ay papasok ng walang pag-aalinlangan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may sakit na dolphin. Ang mga dolphin ay napakagandang hayop at kapag nakita mo silang may sakit o nasugatan, ito ay nagpapahiwatig ng isang masamang bagay. Ang panaginip na ito ay sumasalamin sa iyong relasyon sa iyong mga kaibigan. May debate ka na ikinadidismaya mo. Hindi ito nakikinabang sa sinuman at ito ay bubuo ng isang hadlang bilang resulta ng mga aksyon ng iba. Subukang tumuon sa kanang bahagi at pagtagumpayan kung ano ang iyong dinaranas. Ito ay hindi madali, ngunit ito ay isang paraan upang mapagtanto ang iyong susunod na pangarap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa manood ng mga atraksyon ng dolphin. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga dolphin na gumaganap ng isang circus act, ito ay isang senyales na sinusubukan mong magpanggap ng ibang tao upang pasayahin ang isang tao o ikaw dahil sa pakiramdam mo ay hindi ka sigurado. Ito ay isang kaaya-ayang panaginip, ngunit ang pagkatotohanan ay kailangan mong maging iyong sarili. Kung ang mga dolphin ay gumagawa ng akrobatika ng walang utos, ito ay tanda ng kalayaan. Ipinapakita rin ito na ang iyong pagkamalikhain ay tumataas at ito ang susi sa propesyonal na tagumpay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tunog ng isang dolphin. Ang mga dolphin ay gumagawa ng iba't ibang tunog upang makipag-usap. Ang tunog ng mga dolphin sa isang panaginip ay nagpapakita na ikaw ay isang tao na malulutas ang mga problema ng mahinahon at walang pagsalakay. Ito ay isang pambihirang katangian at makakatulong sa iyong mamuhay ng may kaunting tunggalian. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na dolphin. Kapag nanaginip ka ng mga dolphin na namamatay, ito ay nauugnay sa mga bangungot. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na mawawalan ka ng isang pagkakaibigan o isang taong sikat. Ang panaginip na ito ay nagpapakita ng isang malungkot na pakiramdam na walang ibang nakakaintindi kung sino ka o kung ano ang gusto mo.
Ang pakiramdam na ito ay nagiging dahilan upang mas malayo ka sa mga social circle. Hindi mo hahayaan mangyari ito. Dapat ka maghanap ng paraan at kilalanin kung ano ang nagpapalungkot sa iyo. Ngayon na ang oras para ayusin ang mali sa iyong buhay.